Isang source natin na hindi nanununog at nangunguryente nagsabi, hindi na kinaya ni Mavy ang pagiging selosa, insecure nitong si Kyline Alcantara.
Sa isang episode ng Showbiz Now na noong Lunes, December 4, ibinunyag ni Cristy Fermin ang di umano'y dahilan sa likod ng breakup ni Mavy Legaspi at Kyline Alcantara. Hindi na kinaya ni Mavy ang pagiging selosa, insecure nitong si Kyline Alcantara. Hinahawakan daw siya sa leeg, pagbubunyag ni Cristy. Wala namang lalaking papayag ng ganoon. Kaya ka nga nakikipagrelasyon para maging masaya at maligaya ka, eh, dagdag pa niya. Kasalukuyang usap-usapan sa social media sina Kyline at Mavy Legaspi sa gitna ng mga espekulasyon ng kanilang paghihiwalay. Ang mga cryptic posts nina Kyline at Carmina ay iniuugnay sa nasabing issue. Kapansin-pansin, noong November 25, 2023, nagpost si Carmina Villaroel ng mensahe sa X, dating Twitter, na para sa kanyang kambal na sina Mavy at Cassy Legaspi. Sa kanyang post, ipinahayag ni Carmina, "People can destroy your image, damage your personality, create rumors about you, but they can never take away your good deeds. Because no matter how they describe you, you will always be admired by those who know you best." Isa pang makabuluhang mensahe ang sumunod noong November 26, kung saan isinulat ni Carmina, "Mom knows best." Ang pagkakakilanlan o paksa ng mga post ni Carmina ay nananatiling hindi malinaw, ngunit maraming netizens ang nag-ugnay sa kanila sa makabuluhang tweet ni Kyline at post sa TikTok, na nag-isip tungkol sa kanyang paghihiwalay kay Mavy. Noong November 24, saglit na nag-tweet si Kyline, "I knew it," at sa kanyang TikTok video, sinabi niya, "Iba ka, TikTok. I knew it." May post pa ang aktres ng tennis balls at may photo at video na naglalaro siya ng tennis. Pero ang caption ay "Time to start anew." Ang double meaning post ni Kyline sa Instagram ang nakitang sign ng netizens na hiwalay na ang dalawa. "Thick skin, clear boundaries, airplane mode, close friends, savings, self-care, strong focus, self-appreciation," post nito. Noong November 28, nagbahagi si Kyline ng isang misteryosong mensahe sa kanyang Instagram story na binibigyang diin ang kahalagahan ng pananatiling tahimik ng hindi tahasang nakikipag-usap sa sinuman, kung saan nag-isip ang mga netizens na maaaring may kaugnayan nito sa napapabalitang breakup nila ni Mavy Legaspi. "I was taught that keeping quiet kept the peace. Until I realized, whose peace is it keeping," mababasa sa post ni Kyline. Makalipas ang isang araw, nag-iwan ang aktres na si Carmina Villaroel sa X ng misteryosong post na tila naging tugon niya kay Kyline. Ang pariralang, "Protect your peace," ay naka-highlight sa art card na kanyang naipost. Mababasa sa photo message na may kalakip na caption "Praying hands, heart, at praying hands emojis."